Magandang araw o magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Pag-uusapan natin ngayon ay patungkol sa ibig niyong mabatid. Ito'y patungkol sa The Big One o malakas na lindol, posibleng maganap habang papalapit ang year 2058. Aba, medyo matagal pa, ano po? Noong 2017, nagkaroon na rin ng senaryo ng malalakas na lindol dyan sa lalawigan ng Leyte na umabot ng 6.5. Bukod dyan, sa nasabing probinsya, nagkaroon din ng malakas na lindol sa Batangas. Malapit-lapit ito sa Metro Manila. Kaya noong 2017, marami ang nangamba na baka maganap ang kinatatakutan na The Big One. May mga nag-predict rin noong taon na iyon na magaganap raw ang kinatatakutang lindol sa Metro Manila. Ngunit ang pangamba na iyon ay hindi naganap, kaya maraming salamat sa ating Panginoon Diyos. Sa totoo lang, noong 2017, marami ang nangamba. Muling nabuhay ang pangamba ng maraming mamamayan sa Metro Manila dahil sa malaking bantang panganib na maaaring ihatid ng paggalaw ng West Marikina Valley Fault Line. Anumang sandali raw na isa sa dalawang fault line ng Marikina Valley Fault System.
Makalipas ang ikawalong taon, muli na naman tayong nakaranas ng malalakas na lindol. Halos sunod-sunod rin ito, lindol sa Cebu, lindol sa Baguio at ilang bahagi ng Ilocos, North Luzon, at naganap rin ang malalakas na lindol sa ibang bahagi ng Davao at may mahihinang pag-uga sa iba't ibang bahagi pa ng bansa. Dahil dyan, muling nabuhay ang pangamba ng marami. Tulad noong 2017, marami ang natatakot patungkol sa pinangangambahan, The Big One. Sa totoo, naging kontrobersyal at nakakatakot ang nasabing fault line dahil sa haba nitong mahigit 30 kilometro mula sa Bulacan hanggang sa Tagaytay City. Maliban dito, batay sa pag-aaral na isinagawa ng US Geological Survey at Philippine Institute of Volcanology, ay nadiscovering sa mga hinukay na lupa nagkaroon ng pagyanig sa nasabing fault line na nagresulta ng pagbiyak ng lupa ng dalawa o maaaring apat na beses mula noong AD 600. Tinatayang ang pagitan ng pagtama ng nasabing lindol ng 400 hanggang 500 taon. Tinatansya ng mga ekspertong geologist na anumang oras ay tatama ang malakas na lindol na may magnitude 7.2 o higit pa na isang seryosong banta sa Metro Manila. Ang lindol maaaring tumama sa West Marikina Valley Fault Line ay may dalawang katangian dahil tumagos ang paggalaw nito sa ibabaw ng lupa na lumikha ng mahabang bitak. Una, mababaw ang source ng epicenter nito at lubhang malakas ang nasabing lindol para gumawa ng ganito kalaki at kahabang bitak sa ibabaw ng lupa. Posible rin na ang pagbitak ay sanhi ng malambot na lupa sa ilalim nito. Kung susuriin ang mga lugar na binaybay ng WMVFL o West Marikina Valley Fault Line, mapupuna na walang matataas na gusaling nakatayo rito na may distansyang mula 100 hanggang 150 metro sa gawing silangan o kanan ng West Marikina Fault Line. Malapit din ito sa Marikina River na palatandaan na malambot na lupa sa ilalim nito. Nakapagtataka na sa kabila ng malalaking bantang panganib na ito ay may mga gusaling nakatayo dito at nagtataasang residential Sa lugar na tinuturing ng geohazard area. Maraming panganib ang maaaring suungin ng mga residente sa nasabing lugar na binubuo ng mahigit 9 na matataas na gusali na may taas na 30 hanggang 40 palapag. Kabilang na ang posibleng pagbitak ng lupa o ground rupture dahil mayroon ng dating bitak dito. Paglubog ng lupa ng kinatatayuan ng mga gusali na sa daraanan nito dahil malambot ang lupa ng nasabing lugar na malapit sa Marikina River. Ayon sa mga ekspertong geologist ng Mines and Geoscience Bureau ng DENR, walang bakal na makatatagal na nakatayo kung ang lakas ng lindol na tatama ay katulad ng magnitude 7 earthquake na tumama sa Haiti noon. Ang lakas nito ay katumbas ng 1,000 Nagasaki atom bomb na sabay-sabay na pumuputok o pumutok ng 30 kilometro sa ilalim ng lupa. Kaya kahit gaano ang disenyo ng gusali, kapag ito ay nasa ibabaw ng earthquake fault line, na umano'y maraming ganito ang nangyayari dito sa Metro Manila, at tiyak na babagsak. Ayon kay Renato Solidum, direktor ng PHIVOLCS, sabi niya ay ito. Pakinggan nyo.
Actually, maraming bahay at gusali na alam nila na ang kinatatayuan nito ay nasa ibabaw ng isang fault line. Risk acceptance po yan. But remember, isang issue lang yan tungkol sa fault line na dapat hindi tinatayuan ng bahay lalo na ng matataas na gusali. But in the overall scheme ng earthquake preparedness, even sa mga building na malayo sa fault line, dapat mag-ingat at bantayan din ang pagtama ng malakas na lindol tulad ng magnitude 7 kahit na wala doon sa fault line.
O, narinig nyo na, ito naman. Sinasabi di pa ng mga eksperto ng Mines and Geoscience Bureau of DENR na kahit ang isang gusali ay nasa 5 metro o 5 kilometro ang layo, kung talagang malakas ang isang lindol na tatama, ay nagkaroon ng ground rupture o pagbitak ng lupa, ay masisira ang isang ekstruktura. Dahil dito, pinaghahanda ng pamunuan ng Philippine Institute of Volcanology ang publiko, partikular ang mga residente sa Metro Manila, sa pagtama ng sinasabing The Big One, isang fault line na sa silangan bahagi ng Kamaynilaan. Ayon pa sa PHIVOLCS, nagsimula na silang magsagawa ng earthquake drill sa mga eskwelahan dito para mapaghandaan ang paggalaw ng West Marikina Fault Line.
o iba pang aktibong fault line sa bansa. Namamahagi na rin sila ng basahin kaugnay nito. Ito ay noong 2017. Sana ganun pa rin ngayong taon na ito. Batay sa Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study na isinagawa noong 2004, tinatayang nasa magnitude 7.2 o mas malakas pa ang pagyanig na mararamdaman malapit sa nasabing fault line. Hinikayat ni Solidum ang iba't ibang lokal na pamahalaan na magsagawa ng kanilang earthquake drills para maiwasan ang malalang epekto ng lindol sa kanilang lokalidad. Pinangangambahang maraming tao ang mapipinsala at malubhang masasaktan. Iniulat na rin ang katulad Inulat pa nito ang katulad ng Japan. Ang Pilipinas ay nasa ibabaw ng Pacific Ring of Fire kung saan maraming volcanic na namamahay dito. Araw-araw ay nakakapagtala ng monitoring unit ang PHIVOLCS mula 20 hanggang 25 lindol sa iba't ibang panig ng bansa. Nitong nakaraang mga taon, may napaulat pa ang pagtama ng malakas na lindol ay tinatawag na Big One sa Metro Manila. Posibleng maganap habang papalapit raw ang year 2058. Matagal-tagal pa. Ayon pa sa ulat ng PHIVOLCS, 400 hanggang 600 taon bago maulit ang pagyanig ng West Valley Fault na huling umuga ng malakas noong 1658. So, ayan po, dun sa mga nangangamba dyan, sana po narinig ninyo. Bago yung paksa na yan, mayroon po tayong nais na ipabatid sa inyo. Siyempre, para makaiwas tayo sa anumang panganib ng banta ng lindol o iba-iba pang disgrasya, mainam na gumamit kayo ng Herembet Talisman bilang proteksyon sa anumang uri ng panganib sa ating buhay. Kung nais nyo naman maging maswerte kayo sa darating na 2026, maglagay sa inyong tahanan o sa lugar ng inyong negosyo ng tinatawag na Gino's Gratia Charm. Ito isang uri ng nagtataglay ng tatlong kapangyarihan na magbibigay sa inyo ng lakas at pagiging successful at magandang kalusugan. Kasama na ang inyong pamilya sa sandaling ilagay ito sa inyong tahanan. At syempre pa, pwede rin itong ilagay sa lugar ng inyong negosyo upang manatili o makaakit ang tatlong lakas na ito na mabigyan kayo ng magandang takbo ng inyong business, kabuhayan at magandang kalusugan ng inyong mga empleyado. Ngayon naman, doon sa mga nagre-request ng Gino's Gratia Charm Bracelet, available na po ito. Siyempre pa, nariyan din po ang tinatawag nating Cleopatra 24 Power Charm Bracelet na talaga namang nagbibigay ng 24 na kapangyarihan. At syempre, nariyan din naman po ang Source Armenia Charm Bracelet na pwede niyong gamitin sa inyong career, ganoon din sa mga pagtaya-taya niyo sa casino at iba pa. Pero paalala lamang po, huwag mamihasa sa sugal. At maraming nagpapasalamat sa atin, pero tsaka na lamang po natin ito bibigyan ng pansin pagka tayo live na. Maraming nagpapasalamat patungkol sa paggamit nila ng Energizer Magnetic Power Pendant na talaga namang nagbibigay sa kanila ng lakas at pumupuksa ng anumang karamdaman. So yan po, sa mga nais na ako'y tawagan, pwede naman sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com. Pwede rin kayo magpapunsoy kung nais nyo. So yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe na! Click nyo lang yan. Thank you!